Nandito tayo sa part two. Hindi ko talaga siya maalis, guys. Eto, pag ganito nakalock siya. So, ano ba ang gagawin ko? Nakalock siya eh. Ayaw mababa. Kunin ko sana ang buo. So, hindi siya bumaba. So, kukunin ko na lang ito. Ay, nako. Kasi baka makuryentihan ako eh. Iloy! <laughs> So, nag-gets na natin, no? But, wala naman siyang ano, kuryente dyan. Kasi pinatay na natin. Kaya lang, syempre, takot ako. Baka makuryente lang. Oo. Ano ba? So, ito. Ito. Ayan. So, so, ayan. Ayan. So, ibalik natin siya. Ayan. Huwag ako iikot sa kaliwa, sa kanan. Iikot pa, puntang kaliwa, puntang kanan. Hmm. Loko! Hindi na siya pumasok. Naku! Na-stop up, guys! Ano na kaya yan? Ay. Oh, hindi gumalaw. Naku! Yari tayo nito! Hindi na siya gumalaw. Saan ba ang left to the right? Hindi ko ma-memorize sa ako isang notebook. Sa left kaya yun?
Ay, nako. Ayaw masara. So, parang sa right. Nako, ayaw masara. I, I was the only one. Hindi siya masara. Hindi. Oh no. Sa baba muna ako. Kasi hindi ko siya masara, guys. Problem is, ayan. Hindi natin malak. Sumasakit ang batok ko. So, ayan. Hindi ko malak. Bakit kaya? But anyway, mapapailaw kaya natin siya. Wow! Napailaw natin. Thank you. Pero hindi ko na ilagay ang lock. That's the problem. Kailangan umakyat ako at aayusin yung, yung sara. Kasi yung lock, hindi siya na-lock. <laughs> Hindi pumapasok yung lock. Parang tanga yan.